Hello guys! Good morning! Maulang umaga sa inyo lahat. Ayan, ang dilim, ang kulim. Alas 7 na, kulimlim pa rin. Lakas ng ulan. <coughs> Naglalaba ako, hindi pwedeng hindi maglalaba. Kasi <clears throat> gusto ko bago mag-New Year, wala kaming labahan. At masama ang pakiramdam ko. Kasi yung napanood niyo yung last vlog ko, pumunta kami ng Biñan kasi death anniversary ng nanay ko. Tapos punta kami sa mall. Yung umagang-umaga, bago kami pumunta doon, naligo ako ng umagang-umaga. Siyempre, nag-uulan. Eh, siyempre, may edad na tayo. Hindi na yata ako sanay maligo ng maagang-maaga. Kasi dati sanay ako kasi nagtatrabaho ako noon. Kasi umaga-umaga. Sa madaling araw, naliligo ako. Pero parang di na ako nasanay. Tapos naramdaman ko na yon, paalis pa lang kami, parang masakit na yung ganito ko ba? Tiyak sisiponin ako. Ayan, hanggang sinipon na nga ako. Tapos kahapon, hindi ako makatulog, hindi ako makahinga, nagising ako, parang dalawang ilong ko, baradong-barado. Hanggang ngayon, ngayon ay December 28. 28 na, pero ang lakas na naman ng ulan. Baka New Year natin, baka ulan din ng ulan. Yan, sama pa rin ang pakiramdam ko. Kaya yon, maglalaba uli ako kasi gusto ko New Year, walang labahan. Yan siya ng aking mga labahan. Yan. Yan, lalabhan ko na yung puti. Yan, tsaka yung mga panty. Susunod ko yung mga ginagamit naming jacket kasi napakalamig dito. Tsaka yung sinuot namin na mga blouse, t-shirt na pinampasko, na hindi naman siya masyadong kadumihan. Tapos yun, huhuli ko yun, mga pantalon na yan, mga short na yan. Ihuhuli ko yan. Tingnan nyo ang klima. Lakas ng ulan. Yung asawa ko, nag-aano ng kanal doon kasi barado. Yan. Naghihintay ako ng tubig. Ang hina ng tubig sa amin, tagal mapuno. Nag-aanlaw na ako unti-unti. Yan, siyempre. Siyempre tayo bilang magulang, hindi tayo kailangang hindi kikilos sa bahay. Siyempre, kailangan kahit masama pakiramdam natin, gagawa't gagawa pa rin tayo ng gawaing bahay.
At sabihin pang pinagpapahinga tayo ng mga anak natin, asawa natin, pero hindi natin kaya. Parang hindi natin kayang nakikita natin yung tatrabahuin sa bahay, tapos tayo eh nakahiga lang. Babangon at babangon pa rin tayo. Diba yung mga nanay? Ay sabi nga, ang nanay kahit walang sweldo yan, pero maraming gawain sa bahay, pero walang sweldo, lahat gagawin. Kaya mahirap ang nanay, pinakamahirap na trabaho ang gawain ng nanay sa loob ng bahay. Ang lalaki, di ba, trabaho-trabaho lang yan. Pero ang mga nanay, lahat tinatrabaho. Yung nanay pa nga nagtatrabaho sa, ano, nagwo-work. Bukod sa, naranasan ko yan, nagwo-work ako. Pag uwi sa bahay, trabaho pa rin, gawaing bahay pa rin ang ginagawa. Kaya parang nasanay na ako. Ngayon na lang ako di nakapagtrabaho mula nung lockdown. Tapos hindi na ako nagtrabaho ng anak ko. Kaya dito na ako sa bahay. Kaso, mas marami pa rin gawain sa bahay. Eh, at least kahit sa trabaho, sumusweldo ka, sa bahay, hindi. Pero okay na. Ganyan talaga ang nanay. Ayan, kahit masama ang pakiramdam ko, nilalagnat ako kagabi, ininom ako na ng gamot para may laban ako ngayon. Lagnatin man mamaya, iinuman ko na lang ng gamot. Kasi oh, nauulan-ulanan ako, ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan sa labas. Ayan guys, matatapos na ako, 11:30 na. Ayan, may dumi pa yata yung washing. Ayan. Da-dryer na ako. Tapos ito, mga eco bag. Ayan yung pinaglagyan ko ng, ito. Pinaglagyan ko ng mga damit na ukay-ukay. Kaso, hindi ko siya nabenta. Gawa ng, konti lang nabenta ko. Gawa ng nag-uulan na. Itong December, November pa lang yata nag-uulan na. Ito, ano din siya, puro pang ukay-ukay yan. Ngayon, pag natuyo yon, yung ukay-ukay na ilalagay ko doon sa loob ng bahay kasi madudumihan yan dyan. Tapos ito mga to, yung kahon, ayan, tsaka yung kahon na to. Paglalagyan ko yan ng mga Christmas decor kasi wala akong ano eh, yung box na plastic. Mahal kasi nung malalaking yun eh. Tsaka na lang pag kumikita na ako, nagkakapera na. Ayan, dumi ng aming ano, warehouse. Ay, warehouse. Istakan. Ayan. Wala pa siyang dingding. Ginagawa namin, lote lang to eh. Ginagawa namin istakan, labahan. Tapos yun, doon ako nagtatanim ng lettuce, mga putik. Labako, tolda lang nandiyan sa ibabaw.
Yan guys. Tapos yan, eco bag na yan. Kasabit ko dyan para matuyo. Tapos itong basahan, da-dryer ko para matuyo agad. Oh. Tapos yan, ida-dryer na lang yan. Tsaka yung nasa kababad sa downy. Tsaka ito, yan. May nakalagay na dito. Tatapos na ako. Sige guys, mamaya, pag ano, magsasampay na ako. Sige, mamaya na lang uli. Guys, ayan no, namili kami ngayon. 28, 29, namili na kami. Ang dilim ng aking cellphone. Yan, ito ang itlog, 8 pesos. Tapos, bumili na rin kami ng prutas kasi magmamahal na yan ng 30, 31. Mahal na nga ngayon eh. Tatlo, 100 na yung ganitong mansanas. Yan lang ang aming binili. Tapos ito, pongkan, tatlo, 100 din. Napakamahal na. Bumili kami ng tasty. Para bukas, 30, 31, di na masyado. Bibili na lang ako ng baboy sa barbecue. Yung mga 31 na lang yun para hindi masyado ma-frozen. Kasi 31 na kami bibili. Ay, ulan-ulan araw sa labas. Hindi na gumagaling ang sipon ko. Lagi ako nauulanan. So, ulam namin ngayon, tilapia na gata na may pechay. Kasi ng ano, medyas mo, oh.